Iba naman talaga yung gusto kita kaysa mahal kita, di ba? Gusto kita kasi nga maganda ka, pogi ka, mga something like that. May pera ka, magandang katawan mo, something like that. So, lahat ng mga magagandang katangian ba sa tinatawag na pag gusto mo talaga ang isang tao. Pero pag mahal mo talaga ang isang tao, yung pagiging imperfectionist nito ay talagang magugustuhan mo. Hindi lang kasi dapat yung magandang ugali ang magustuhan mo sa kanya, kundi pati yung hindi magandang ugali din. Dapat tanggapin mo yun. Kasi wala namang perfect sa mundo, di ba? So lahat naman tayo ay may mga bad sides talaga. So, depende yan sa bad sides. Huwag naman sobrang bad ba? Depende pa rin yan. So mga slight lang na mga not a major things ba, kumbaga. So yun yun guys. Kasi pag mahal mo, pag gusto mo kasi ang isang tao, example, may pera siya, nang ginusto mo siya na may pera siya. And then, dumating ang crisis talaga ba, na nawala na siyang pera. So, pagkatapos nun, mawawalan ka na ng gana. Kasi nga, nagustuhan mo lang siya dahil sa pera niya. Ganun yon. So, mayroon namang iba na nagustuhan ka lang dahil sa ganda o pogi mo. Eh, what if dumating ang point na pumangit ka? So, mawawalan din siya ng gana. Kasi nga, walang foundation na pagmamahal lang yun. It's just only for panandali na gusto mo lang siya. From outside lang, ganun. Pero pag mahal mo ka sa isang tao, kahit ano man mangyari, sa ups and down ng buhay nyo, pag mahal mo talaga siya, kaya mo pa rin talaga yung manindigan. Kaya mong maging matatag at hindi ka basta-basta lang susuko at hindi ka basta-basta bibitaw at hindi ba basta-basta na iiwanan mo na lang siya sa ere dahil wala na siya, di ba? So, ganun ang tinatawag na love. So, bakit ko na-share ito? Is because, yun, na-experience ko talaga siya, guys ba? Siguro kung hindi ko siya na-experience ng ganito, parang ang hirap siya i-explain, ang hirap siyang i-share. Kasi nga, hindi mo siya na-experience. Iba din pala talaga yung literal na naranasan mo yung ganung bagay. Kasi, para sa akin kasi, yun na nga sabi ko na na-experience kong totoong pagmamahal talaga. Na habang buhay mo siyang tatanggapin. Kasi, ang material na bagay, yung buong buhay mo siyang kasama, sa puso mo siya talaga ba? Kasi pag dumating ang araw na pag nawala tayo sa mundo, kasi syempre material na bagay, panandali ang kaligayahan lang yan guys eh. O yung tunay na pagmamahal, habang buhay mo yan makakasama hanggang mamatay ka. Mamatay ka sa mundo o mawala ka man sa mundo ay nakangiti kasi nga naramdaman mo yung tinatawag na real love. Yun lang. Bye.
Pag nagmahal kayo, magmahal kayo, huwag kayong tumingin sa material na bagay. Kasi ang material na bagay na yan, panandalian lang yan. Pero yung pagmamahal mo, na nag-build talaga kayo ng pagmamahal talaga, ay napakatibay na pundasyon yan. Kasi kahit ano man yung mga pagsubok na dumaan sa inyo, kaya nyo pa rin harapin talaga yan. So yun yun guys, no?